Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Jesús, de nuestra muerte. Amén.
Wow, ang gaganda nila. Hindi man makita tuloy dahil sa mga alalay.
Nandiyan ang nanay.
Oh!
Bye! Huwag tayong simangot. Nila. Tinakpan ng bata yung mukha niya eh.
Badang! Badang!
Mga dalaga, may dalagita na rin pala eh. Anak pang dala.
Oh, ayan. Ayan ang maganda. Aba, si Lovely kasali. Ayan si Lovely, oh, kasali. Ayan yung choir. Ayan yung dalawa. Kasali pala yung dalawa, oh. Shh! Smile! Shh!
Ba't ayaw niyong ngumiti?
Ayaw ngumiti, oh.
Tinakpan ng mukha. Ito, may corona. Daya mo, ah.
See you tomorrow. Ano yung
Dawn procession. Tapos na.
Sino ba ang pinaka ano dyan ba?
Ayun, yung may arko.
Estrellas?
Oo.
Esperanza? Hindi ba pala si Reyna Elena ang pinaka?
Nawala nga daw.
Maria Elena.
Ha?
Yan na nga yan. Ano dapat i-ano?
Wala na. Kasi nakaano siya eh. May sasakyan siya. Ang ganda ng kanyang ano.
Oo, sila ang may dala ng cross. Cross.
Yung sa Reyna Elena, may dala din cross yun eh.
Gabi na pala.
Tintin!
Wow! Wow, wow, wow!
Uy, ang mga dalaga namin, oy! <laughs> Mga dalaga namin.
Sa akin na lang yung lalaki dyan!
Red, may yan. May isa ko. Naglaro kami nila sa Saan ka ba? Saan ka ba? Ate Jennifer!
Ayan.
Tinatakpan mo talaga si nanay.
Okay lang yun. Wala, no problem yan.
Ganda ng ano,
Kaya na yan!
Ayan, diretso na. Kasi pagod na rin kasi yan sila para makaupo na.
Upuan doon sa isang LM. May nakaupo dyan, LM. Pa! Pa!
Konting katahimikan lang po, huwag po maingay. Magandang hapon po. Mag-umpisa na po ang misa.
Israel.
Umawit kayo ng papuri sa Poon, sapagkat kahanga-hanga ang kanyang ginawa. Ipahayag ninyo ito sa buong daigdig, mga anak ng Sion. Umawit kayo ng buong galak, sapagkat nasa piling ninyo ang dakila at ang banal.
Queen. Hanggang matagpuan nila ang krus. At doon inuwi niya sa kanyang anak na si Constantino. At magmula noon, alam niyo ba, isa sa mga narinig at nabasa natin mga kwento, ang kanyang anak na si Emperor Constantino ay naging Kristiyano, nagpabinyag. And that time, ang buong kaharian ni Constantino ay naging Kristiyano. It became the official religion of the time. At doon nag-umpisa ang kalwalhatian ng simbahan. No?
Kaya napaka-importante ng ating ginagawa. It says a lot about our tradition and faith. Kaya mga kapatid, kayo, naghirap kayo, gumastos kayo, napagod yung mga bata, ang init-init, di ba? Pero bakit? It is not, ang sabi ko, hindi iyan, ano, hindi iyan pageant na beauty-beauty. Talagang magaganda na kayo, ano? Kahit na anong isuot nyo, maganda na kayo. Pero sumuot pa kayo ng ganyang napakabigat, talagang lumabas ang tunay niyong kagandahan. Dahil kayo kanina ay nagmisyon. Ano ang misyon nyo? Ipinahayag nyo sa lahat ng mga nakatira dito ang tungkol sa pagmamahal ng Diyos, sa krus ng Diyos na siyang nagbigay buhay at meaning sa ating paghihirap. Katulad ng mahal na Maria, Birhen Maria. Ano ba ang nangyari sa mahal na Maria? Ang pagbibisita niya, ano ba yun? Binisita niya lang si Elizabeth. Eh ano ngayon? Sapagkat ang kanyang pagbibisita ay nakakagiliw, napakagiliw. Napakabait ng kanyang pagbisita. Very helpful, generous, we call it amiable. Isang masayang piyesta ng simbahan. Bakit? Dahil doon naipahayag ang tawag ng Panginoon sa kanya. Si Maria ay pinagpala. Kaya nga kinakanta kanina, Dios te salve Maria. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ano? Si Maria ay ina ng Diyos. Sinabing, pinagpala ka sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak ni Jesus. Pangalawa, si Maria ay pinagpala dahil siya ay naniwala. Bakit siya nagpunta doon? Naniwala siya sa sinabi sa kanya ng anghel. At doon, tumuloy siya, pumunta siya kay Elizabeth. Siya ay naglakad katulad ng paglalakad niyo, pero ang nilakad niya ay more than magbuhat dito hanggang sa Bulacan. Ano? Ganon, kalayo. Noon wala pang sasakyan, puro burol yan, buntis pa siya. So, sa pagsunod sa tawag ng Panginoon, si Maria ay naging ina ng pananampalataya.
Ina ng pananampalataya, the Mother of Faith, faithful. Siya ay naging ehemplo sa lahat ng Kristiyano at siya ay naging modelo at representative sa bagong bayan ng Diyos. Kaya mga kapatid, kagaya ni Reyna Elena, ganun din na galing sa Jerusalem, na kung saan doon niya natagpuan ang krus, ipinahayag niya ng malalim ang kahulugan ng krus. Dahil sa kanyang paniniwala nga, ang kanyang anak na si Constantino ay naging Kristiyano at nagsimulang naging isang maligayang relihiyon ang ating relihiyon. Kaya nga tayo ay nagse-celebrate ang pagbisita ng mahal na ina. Mga kapatid, sa araw ng pagtatapos ng Mayo, May 31, Flores de Mayo ang ginawa natin, Flores de Maria, at ang Santa Cruzan, lahat tayo ay gagaya ni Reyna Elena at ng Mama Maria. Lahat tayo ay pinagpala dahil una, tayo ay tumugon sa tawag ng Panginoon at naniwala sa kanyang mga adikain sa atin. Kaya mga kapatid, maniwala tayo sa lahat ng gagawin natin, lalong-lalo na sa simbahan, dahil ang Panginoon ay palaging sumasa atin. Tumayo tayo ngayon.
Sa ngalan mo, ang dasal, palad sana'y tanggapin.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah daw. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Waki, waki. One, two, three, waki. Okay, salamat, salamat.